Hello mga guys, good morning sa ating lahat. Ayan po, nalibot kami ng aking tropa sa gitna ng bukid. So yun po, magluluto kami ngayon ng taba ng baboy galing sa aming kaibigan. Thank you nga pala sa ating mga tropa. Okay guys, ayan na po. Wala po kami mapaglutuan ng time na yan. So, ayan na. So, nag-decide kami na iluto na lang sa gitna ng bukid. Bumili kami ng lighter. <laughs> Then, ayan na po. Sinindihan namin. Alright, napakaganda ng lugar na to. Okay. Ito po ay, ayan na po.
Wala sila.
Sinindihan na po namin. Alright. Okay. Ang approximate time po namin, mga 1 hour. Ayan na po. Niluluto na. Salamat sa nagbigay sa amin ng baboy. Meron na po kaming tanghalian. <clears throat> So, yan po. Ayan na po. Nag-imasin. Mga kaluto. Mga taga-probinsya. So, subukan nyo rin po ito. Sobrang sarap po. Ayan na. Meron na po siyang 40 minutes na iniihaw namin. Hindi po namin binigla at baka masunog. <clears throat> So, ayan po. Medyo mamula-mula na po siya. Okay. Alright. Yun. Napakaganda ng pagkakaluto, mga kaprobinsya. Ayan. Testingin na po natin. Naku po, ang lambot. Yan, napakasarap po. Ang lambot po. Kaprobinsya, sobrang lambot. Ayan na. Ayan po. Okay. Tinanggal na po namin yung mga malambot at ibabalik po namin ulit para maluto pa. Ayan po. Wala po kaming sausawan. Asin lang po ang inilagay namin dyan. Okay na okay na po. Alright. Balik po natin ulit. Ayun. Naku, medyo nakarami na po ako niyan. Napakasarap po. Asin lang po. Sobrang sarap na. Salamat po sa panonood.